Tay, mayong hapon. Nagpasol ka diha?
Kuwara ning amo.
Ha?
Kuwara ning amo.
Ah, nagpasol ka?
Oh, solar ni sa amo.
Pwede na ako madisturbo mong trabaho gamay? Kadiyot lang. Alisa. Okay ra man ka tay, madisturbo na ko. Kadiyot lang.
Ito lagi para makarelax ko.
Ha?
Para makarelax ko.
Aron makarelax po ka? Alisa. Nagpasuhol ka diha ah?
Oh, ang amo. Basakan na po sa mga amo god.
Aw, basakan sa imong amo. Kibali ikaw nagtrabaho?
Ay, solar ni.
Aw, gisulan ka. Pila ra man imong adlawan eh?
100 mga hatag.
Pila?
100.
300?
4.
400? Isa na kadlaw. Grabe no, antos yun imong sapil na tinginita no?
Kita ko dito, di na kapil.
Aman.
Eh.
Imong kamot? Sakit na?
Di mo duot. Di mo dot.
Mao lagi pod. Unsa kay orasan nagsugod dire?
Buntag ko ay.
Buntag pa.
Kauna ang naman dai. Duha kami god.
Ah, duha mo. Pila ra man ni kaadlaw di sir mahuman tay?
Wa pa ni maman.
Ugma pa ni mahuman.
Oo, kalang gitotol ba.
Ah, katutaman tong giturtol dito. Mo to inyong sapilon. Pila na edad nimo tay?
52.
62?
52.
Ah, 52.
Oh, 53 ako karon December.
Ah, bata-bata pa. Nana kay pamilya tay?
Oo na.
Pila ka buok imong anak?
Pat.
Upat. Nang eskwela tanan.
Oo, ang college ng duha.
Kibali, mao ra na imong source of income. Uma.
Oo, mo kanila solar sa mga mo niya. Tagaan po niya maintain nga sa kan gamay. Sa tunga.
Ah, mo'y imuhang gina porsyento ra pod.
Porsyento ra pod.
Mao pod lagi tayo no kaysa makaani sa isa ka tuig ganing basakan kaduha ra sulod sa isa ka tuig.
Kaduha. Oo, kaduha ra.
Nya one time lagi pero maghulat na man pud kag pila ka buwan.
Oo. Buwan. Tulo ka buwan.
Tulo ka buwan na pod lagi. Adi sir maka harvest na pod. Kay sa kuan na ni tay sa isa ka tuig kaduha ra man mag-cropping, di ba?
Kaduha ra.
Pero maayo tinuod kay naantos gyapon nimo bisag aron panahon na no.
Taon kay taon may
Ha?
ibang taon mo bilan trabaho ko.
<laughs>
Mga pobre lagi taon.
Mao lagi pod. Sige tay, ani lang tay ha. Nakoy hatag nimo. Ay sa, hulatis ako diha tay ha.
O tayo. Oh, imuha na na. May lang maka kuha na? May lang makatabang-tabang.
Oo, oy, mahal ang kilo in taon sa bugas.
Ha?
Mahal.
Tagpilang kilos bugas dire?
44.
44. Katoy mo tong kauban?
Oh, kana.
Go!
Kauban po na ko na.
Isa. Isa.
Ayo ra siya kay naguba.
Oh, naguba.
Iya, ayo niya. Ako na lang gani kay tukdog, ya, balik. Ayo po siya.
Mo lagi pod. Boss! Pwede ka na ako madisturbo. Alis ba, kadiyot.
Dahil na maluoy na to lan.
<laughs>
Grasya gikan sa langit na.
Ampo ra gyud kanunay sa Ginoo tay.
Oo lagi.
Ampo lang gyud nato sa Ginoo tanang kapobreho na to tay. Kauban mo tatay? Ang inyong adlaw dre 400.
100.
Wa na kay lain panginabuhi pod boss, mao ra ni. Mo?
Parehar gani mi ta.
Parehar gyapon mo.
Suon no, suon ro gani.
Aw, magsuon mo.
Oh.
<laughs> Ah, siya isa ha. Nakayatag pa nimo. Oh. Tag-isa mo tay ha.
Oh, salamat kay nakadungag na jud ani.
Ha?
Nanami makuan.
Sobra na lang mo pangitaon na ni.
Nanay mapuno na mo kuan.
Sudan lang oh. Tungaan lang ninyo.
Oy.
Panudan.
Salamat kayo, seryoso.
<laughs>
Kaluyan sa Ginoo ni mga oras ninyo ba no?
Ha? Sige lang tayo. Muna giingon tayo kung sa grasya to naabot, ato ra gyapong isumbalik sa tao pod nga galiso, di ba?
Oh.
Mura man gina tay. Basta importante tay nga maayo ra tong panlawas, okay na. No?
Ay, punto
Nya tay.
Oh.
Call. Morto ha.
Oh.
Salamat kayo.
Salamat, sir.
Salamat kay ko.
Sige ra. Sus.
Sus, thank you kayo yun.
Amping-amping mo kanunay ha.
Ah. Ako sweldo are, palit ko na bugas.
Sige. Ha? De, ang sweldo ninyo ana, ayaw lang ninyo ipalit og bugas, lalo may bugas.
Ako sweldo are. Oh, oh.
Palit lang yung sudan. <laughs> Sige, agto sabi.
Salamat kayo. Kami magdahom pa ron.
Ha?
Kami nagdahom.
Wa mo nagdahom nga nay grasya nga mo abot?
Oh, nagdahom pa din, may grasya taon.
<laughs> Sige tay, Marto. Sige, amping-amping kanunay. Sige. Eh tay. <laughs> Sige.